Adayo na pagtagsa sa mga taong nang nguha sa ilang license plates sa mga buhatan sa Land Transportation Office sa Dakbayan sa Sugbo. Diin ang uban ng pa. Ano ang report? Aron dili maabtan sa September 1, nang adlaw na uban mga taong sa pag adto sa mga buhatan sa LTO sama na lang sa Cebu City nga naabot ang linya gikan sa second, third hangtod na sa fourth floor. din gipahigayon ang releasing sa license plates. Hapsay rahinoon ang linya o hamugaway ang ilang kahimtang kay Bugnaw ang dapit. Ang uban may leave o tuyo silang trabaho karo at lawa aron lang magkuha ang plaka sa motorsiklo. aron dili madakpan. Tungod sa kataas sa linya, ang uban nilanat o lima nga tusunong ka oras kuno ang paghuwat nila. Pakyaw ang pamahaw og paniod bahala na basta magkuha nila ang plaka. Tungod lagi kuno na dakpon ba tungod sa plaka ba? Kano sa naman mo na po niyong plaka? Ako yung mga motor na palit. 2019. Gana uh, ang plate, then I upload na lang siya sa kuan sa CR. Ah, okay. So, so dali ra ang process. Eh, gutom na gining linya ha? Ah, na-absent ganyan sa trabaho ko ba? Gipahibaw sa LTO 7, nga buka sila sa Adlaw Sabado sa pagservisyo sa mga tao. Samtang wa pa magpa-interview ang LTO official sa isyo kay magpaabot pa kuno sila sa official memo gikan sa kauluhan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, bisdak!